Hello guys! Welcome to my guys. Maganda yung ano niya, yung view niya outside. At meron din siya guys na maliit na closet. Ayan. Yan lang guys ang aking vlog for today. Welcome, welcome kayo guys dito pag gusto niyo mag-staycation around Metro Manila. P M is the K. Ayan. At itutour ko din kayo guys sa labas. Pag lumabas kayo, ito ang bubungad sa inyo. Malapit sa lift at matatanaw nyo ang magandang view sa labas. Ayan. O, diba? Dito pa lang sa view na to, mapapaway, mapapaway, <laughs> mapapawaw ka sa ganda. Marirelax ka guys dyan. Pag mahilig ka naman mag-sunbathing, is perfect place dito guys. At magiging tan ka talaga sa init. <laughs> Kompleto yan guys. Pwede kang mag-picnic dyan. Pwede kang mag-running. Kasi malaki nga, malaki nga yung uh, space niya sa baba. Ito guys na building na to is one to ten. Yeah. Tapos ang unit ko nasa building five ako. Ayan. Oh, halika kayo guys at baba na tayo. <laughs> Bababa na pala siya. <laughs> Yung nagbibideo. <laughs> Ayan. Ito guys yung lift pababa. At uh, ito yung view niya. O, di ba? Ang ganda. Ang init niya. Ang ganda diyan guys mag-swimming. Ang swimming pool dito guys, merong for adult and for, for a kids. Mm-mm. Meron din dito guys na gym, basketball, tennis court. Ayan. Pwede ka rin mag-running if you want. O, di ba? Ayan. Tara guys, samahan niyo ako sa baba at itutour ko kayo kung gaano kaganda ang um, baba around swimming area. Ito guys yung pagbungad niyo, paglabas niyo sa lift. Ito yung bubungad sa inyo. Ito yung lobby area. Ang security dito guys is uh, twenty-four seven. May pang day and night shift. Ayan. At malawak ang lobby dito guys. Merong pang guest and pang residents. Yun, mga nakatira dito. Bali, separate yung area nila. At pagbungad mo nga guys, paglabas mo ng lobby, ito ang bubungad sa inyo. Ang ganda ng field.
Mm-mm. Hindi na gaano green yung, yung grass kasi siguro sa sobrang, sa sobrang init. Ayan. At bubungad sa inyo ang magandang swimming area. Swimming pool area. Ayan guys. Pag mag-stay kayo dito guys, feeling nyo nasa, nasa resorts kayo. Ang Field Residences kasi guys, parang ano siya, resort style. Ayan. Ang ganda dito guys, pag mahilig ka mag, um, sunbathing, kung gusto mo mag, maging tan ang skin mo, magbilad ka lang dito guys, in one hour, charcoal ka na. <laughs> Oo, magiging charcoal ka dito in one hour. Pero ang ganda dito guys pag night time. Mamaya ipapakita ko sa iyo yung night, um, night time. Ang ganda ng, ang ganda paggabi dito guys. O, di ba? Ito, itong swimming pool, meron siyang pang adult and uh, pang kids. Yan. Nung nag-holiday ako dito guys, parang ayaw ko nang bumalik sa Singapore. Kasi ang sarap, marirelax ka dito. Parang, parang mawawala ang problema mo dito. Mawawala ang stress mo dito <laughs> pag nandito ka. At pag may problema ka, mag, mag-jump ka lang dyan sa swimming pool at, uh, mag-swimming ka ng buong araw. <laughs> Mawawala ang ano. Ito guys yung kids swimming pool. Ayan. Maganda dito guys kasi ang building dito is one to ten. So, ang building one and building five magkaharap sila. At malawak ang swimming pool nila dito. At ito guys yung place kung saan may mga gathering yung mga residents dito. Dito sila nag-iipon-ipon at dito din guys may Zumba dito guys. Nagsusumba sila dito. Very friendly ang mga tao dito. Mm-mm. At dyan sa grass na yan, pwede kang mag-picnic, pwede kang mag-chill. Pag hapon maraming, maraming mga kabataan na nag-ipon-ipon dyan. Mm-mm. Nag-i-study sila, nagkukwentuhan. Yan. Maganda dito guys kasi convenience siya. Malapit lang walking distance ang S M. Pag gutom ka na at gusto mo mag-shopping, gusto mong mag-ikot-ikot sa mall, in five minutes or hindi pa nga five minutes, nandiyan ka na sa S M Sucat. Mm-mm. Ayan. Ayan. Ipapakita ko lang sa inyo guys. Enjoy watching guys. <laughs> Ayan. Maganda dito guys paghapon. Ito yata building eight. Yan. Kasi one, two, three. Magkaharap-harap sila.
Oo. Ayan, ang ganda ng building. Pero ang ganda ng design ng Building one. Mm-mm. Ang ganda ng design ng Building one. Maganda dito guys pag ma- mahilig ka mag-sports, mahilig ka sa sport, pwede kang mag-running, pwede kang mag-gym, pwede kang mag-basketball, and pwede kang maglaro ng tennis. Tennis, tennis. <laughs> Ayun. Open guys yung unit ko ng daily, week, weekly, and monthly. And long term ko guys, six months pwede. Yan. At may kids playground dito guys. Kung kayo'y may one family na mag-i-stay, pwede kayo maglaro. Ang mga anakis nyo, pwedeng maglaro dyan sa playground. Mm-mm. Ayan. Maganda dito guys mag-chill. Kung gusto mo naman mag-relax after hard work, pwede ka mag-staycation guys dito. Kahit three days lang, marirelax at marirecharge ka dito sa place na to. Ayan. O, diba? Enjoy watching guys. Wala na akong masabi, kaya yun. Watch yun na lang until the end. <laughs> And thank you. Ayan. Bali, iikot ka lang guys. In one big round, from building one to building five, mapapagod ka na. <laughs> Ayan. Ang ano dito guys, ang security dito guys, by building, twenty-four seven. Kaya safe dito guys. Safe ang area na to. Mahigpit din sila. O, diba? Enjoy watching guys.
Ito naman guys, paggabi ang view. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda dito guys, mag night swimming. Mm-mm. Kaso lang, ang night swimming dito may oras. Hanggang ano lang siya. I think nine or ten ng gabi. Yun. Ito guys, na harapan is building six. Mm-mm. Masarap dito guys mag-swimming. Night swimming. Magbabad ka sa tubig. O, diba? Feeling mo na sa ibang bansa ka. Enjoy watching. Enjoy watching guys. Ayan ang building. Diyan ako guys sa building five. Building five yan. Yan. From the right, nandoon yung unit ko. Natatakpan ng ano, yung unit ko natatakpan ng building six. Kaya sa taas, hindi gaanong makikita yung swimming area. Parang konti lang yung ano niya. Konti lang yung space para sa, para makita mo ang swimming pool area. O, di ba? Ang ganda ng view paggabi. Kasi maraming light, maraming ilaw. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!